Hello mga sir, dito tayo sa garahe natin ngayon. And dun sa title, sinabi natin, this is gonna be a pretty straightforward video na pag-uusapan natin ano yung five things that I like and five things that I don't like as well mga sir. So pag-usapan natin yan, mabilis na mabilis lang. First thing that I like about the Aerox version three mga sir is it's fun to drive. Ibig sabihin, bago kasi siyang motor. Ito ah, especially this is the Aerox S P pala. Bago siyang motor, bago yung technology niya, yung Y E C V T, bago siya sa atin mga Filipino. Baka sa ibang bansa nag-exist na siya way way back. Pero it's fun to drive kasi nakaka-enjoy na may bago ka na namang natututunan sa motor mo. Nag-e-enjoy ka, you're having fun because of this one. Ito, to, to, to. Yung tinatawag nilang Y E C V T. It's too darn good. Um, nakaka-, kakaiba kasi yung pakiramdam niya kapag nagda-downshift kayo. Okay? So what happens when you press this downshift button is, for example, you want to overtake. Tapos, feeling mo kulang yung power mo. Kapag, maiintindihan ako, maiintindihan ako dito ng mga gumamit na ng mga scooters. Mapa Aerox version two man yan or Aerox version one. Kapag nag-shift ka ng isang beses, para kang naggagaan ng bola. Okay? Or nagtitigas ng center spring. Pag nag-shift ka pa ng isang beses, again, th-, th- there has three shift. Shift one, shift two, shift three. The higher the shift, mas mataas yung deceleration. Or parang mas pinapagaan mo yung bola. Shift one, parang gumaan yung bola mo ng one gram. Shift two, two gram. Shift three, parang sobrang gaan talaga ng bola mo. So what I like about that is it's fun. Again, kapag nagpalit ka ng pipe, kumbaga yung motor na yung magko-compensate dun sa sungaw ng pipe. Okay, hindi niya mapapakialaman kung ano man yung A F R, pero kasi pag nagpapalit tayo ng pipe, sumusungaw yung takbo. And since meron kang shift, okay, pwede mo siyang paglaruan. So that's the first thing. It's very fun to drive. And number two mga sir, regarding compatibility ng mga accessories. Si Aerox version two, yung mga accessories niya like yung shock absorber, yung kanyang pipe, all of those are plug and play with your Aerox version three, S P man o standard. So for example, itong red lock na pipe, pang version two yan, kasya siya sa Aerox version three. Yung Profender na X series natin, pang Aerox version three din to, pero no tabas, no cuts. Directly plug and play siya sa Aerox version three. May mga ibang parts na hindi compatible, pero majority of it compatible. Yung Aerox version three na standard, yung may bola, yung may flyball nito, halos lahat ng parts nito pwede doon. Kay S P kasi, since yung kanyang Y E C V T, eh merong mga complicated na parts, like yung sa pulley and drive face na side mga sir, may mga parts na hindi pwedeng galing doon, ililipat mo rito. Pero yung bell, clutch lining, and your torque drive, pwede mong ilipat dito sa S P. Pero sa standard, again ha, lipat mo lang lahat. No problemo. No hassle. Okay? Number three, mga sir, that I like about the Aerox version three S P is the dashboard. And also sa standard, okay lang din. Uh, kulay blue lang yung ano eh, yung sa standard eh. Pero sa S P talaga maangas. Ayan. Kung mapapansin nyo, para na siyang sa big bike ba? Yung nasa R one, ayan o. Oh. And ito yung sinasabi ko sa inyo, sensor, oh, nagbabago yung ilaw nito depende sa ambient light. So nasa parking ako ngayon, nadedetect na siguro kulay itim, kaya naggabi siya. Okay, pero pag umaga yan, kulay puti yan. And it's very fun because there's a lot of menu. Ayan o. Oh. Settings, music, navigation, notification. It's already smart. You can pair your Aerox S P and your N MAX TechMax to your phone para magkaroon ka ng mga features na yan. So you can set your music, navigation, you can answer calls as well gamit itong S P mo and yung N MAX TechMax mo. It's very fun. <clears throat> Okay, back na natin yan. Ayan o, ang dami niyang pindutan. Home, back. Ito naman yung pang-choose na menu, pang-press ng accept. Che, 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 che. Dami, no? Dami pindutan, dami pag-aaralan. Okay, so that is my number three. Number four, regarding sa handling. Okay, regarding naman sa handling, itong Aerox version three S P. At sa tingin ko sa standard din. Because of the mas matabang stanchion, mas mataba na kasi yung suspension niya sa harapan as compared sa Aerox version two. Okay, mas manipis to eh. This is not L C M suspension ah. Q-Tech suspension yan. Tuned lang siya, pero ito, same inner tube pa rin to. Ito, mas mataba na. Okay, Sir Mel, anong advantage? Ang advantage nito mga sir, mas madiin siya sa kalsada. So, ibig sabihin kapag nakabank ka, iba yung pakiramdam eh. Meron ka bang confidence na ilin yung motor? I don't know. Matagtag siya, pero during cornering mga sir, mas nakabaon yung cornering niya. Sinusunod niya yung linya na gusto mong sundin. Again ha, wala pa akong binabago sa harap ng suspension. Yung likod pa lang yung binago ko. Pero kahit nung stock suspension pa yan sa rear mga sir, is I like the handling or I like how it handles on the curves. Given na wala pa akong tinotono sa harap na suspension. So that's my number four mga sir. Number five, ito. Maliit na bagay pero I really like it.
Okay, ang U S B charger na kasama, di alam, di alam, di ko alam kung kita sa camera, is already Type C. Okay. Ayun. Okay. Hindi siya nahihila, hindi siya napapalitan. Kumbaga, ganyan na yan, built-in. Pagbili mo sa kasa, nakaganon na siya. Type C na agad. So, maliit na bagay, pero para sa akin kasi, halos lahat ng phone kasi, fast charging na Type C. Okay, doon naman tayo sa ayaw ko na lima. It's fun to drive, but, but there are a lot of things to learn. Ibig sabihin, kapag ikaw yung tipo ng tao na gas and go lang, gusto mo yung pagbili mo, pagbili mo wala ka nang gagawin. The S P, Aerox S P and the N MAX Tech Max will be harder to drive for you kasi maninibago ka talaga sa kanya. So yung advantage niya para sa akin, disadvantage yun para sa iba. Kasi ang dami naman pipindutin, ang dami pang kakalikutin. Hindi siya ganun basta-basta na motor na pag binili mo, wala ka nang pag-aaralan. This is a new things or this is a new ride na habang natututo ka magmotor, natututunan mo rin yung features niya. So again, di-, ano siya? Disadvantage siya para sa iba. Pero sa akin kasi advantage siya. Pero dinidiscuss ko rin sa inyo na pag binili nyo itong V three, N MAX V three and Aerox V three, meron kayong kailangan pag-aralan. Okay? Number two na ayaw ko sa kanya, hindi again to ayaw ah, yung advantage niya, yun yung sinasabi ko nga sa inyo, yung disadvantage. Itong Y E C V T mga sir, hindi pa lahat ng technician at wala pa siyang ganun karaming available na parts for modification. Okay, yung nakalagay, nakalagay na pulley dyan and the drive face, yung drive face pareho lang eh. Pero yung pulley dyan, it needs a bit more time for the developers to make modifications and upgrades para mabago natin siya. So, hindi siya katulad dati na pagkabili mo nung init, pagkabili mo nung Aerox V two mo, pwede mong palitan agad ng bola. Pero again, yung Y E C V T nga, nag-a-adjust na siya. Kaso nga lang, hindi ikaw yung nag-a-adjust. Yung motor ang nag-a-adjust para sa'yo. Pakialamero. <laughs> So that's the second reason that, or second thing that I don't like about the Aerox version three S P. Third, mga sir, ito, this is my opinion. This is subjective, depende sa inyo. In terms of the headlight, in terms of the styling of the headlight, I like my version two better than this one. Again, this is my own opinion, ha? This is my Aerox version two na W G P.
And this is my Aerox version three. Gusto ko siya, pero mas gusto ko yon. Gets niya mga sir? Ano naman advantage nito? Mas malakas bumuga yung ilaw niya. Yung ilaw niya parang mini driving light, ayan, nandyan sa baba. Okay, so that's my third thing that I don't like about the Aerox S P. Aero, again, another one, colorway. Since ito lang kasi yung available na colorway ni Aerox S P, sa ibang bansa kasi meron na eh. And the color combination is eh, fifty fifty. So, again, more on aesthetic. Yung isa sa disadvantage na ayaw ko sa kanya. Last but not the least is the fuel consumption. This is also subjective. May mga nakapanood na sa TikTok ko, sa Facebook ko, na I said that the Aerox S P and the N MAX TechMax is malakas siya sa gas. Malakas siya sa gas, depende sa nagde-drive. Pag ginagamit niyo yung Y E C V T to its fullest potential, na shift ka ng shift ng shift, which is, yun naman talaga dapat yung gamit niya eh, mag-enjoy ka. It only goes twenty-one to twenty-five kilometers per liter. Pero, tingin ko, kung hindi mo gagamitin yung pag-shift, as in normal lang, gagawin mo lang siyang parang Aerox V two, Aerox V one, okay? I think it will be economic. Siguro mga thirty-eight, forty kilometers per liter. Normal na Aerox. Ganun naman kasi ang normal na Aerox eh, nasa thirty-six, thirty-seven. Pag matipid na matipid, di tumatakbo ng sandaan, maabot ng forty per litro. Pero again, malakas siya sa gas. Para sa akin, subjective. Depende sa pagpapatakbo nyo, depende sa riding habits nyo, depende sa throttle lifestyle nyo. So para sa akin, yung bigat ko, actually yung C R V na yan, hybrid yan eh. Umaabot ng mataas ang fuel economy yan, pero sa akin hindi. Kasi malakas rin akong pumiga ng silinyador. Nasa tao rin ang tipid ng gas ng sasakyan. Kung malakas kang pumiga ng silinyador, umapak ng gas, di halos wala rin yun, ano, yung fuel economy. Pero yung saya mo, okay, ang tawag nga rin, smiles per liter eh. Yung nabibigay sa yung smile pag ginagamit mo siya, hindi ako nagrereklamo. Ang sarap gamitin ito, ang sarap gamitin ito. Malakas nga lang siya sa gas. Hindi siya para sa lahat. So again, that, that's it mga sir. Sana nag-enjoy kayo dito sa five things I like and five things I don't like about my Aerox S P. And I think the N MAX V three TechMax also covered din yung ano, yung part na yon. May mga ayaw rin ako sa N MAX TechMax na personally, personally, that's my unbiased opinion mga sir. So that's it. Yes sir.